Excited akong matuto sa mga tips nila. Gagawin ko yung lahat para mapantayan yun at least.
She's flaunting modern Manileña.
Sorry, okay.
She's giving.
Hi everyone! I'm Criza Taa and ako po si Dimples dito sa Batang Quiapo and we are the Sanchez family. Ako ang gugulo at magbibigay ng timpla sa buhay ng Sanchez family and sa buhay ni Ponggay, which is si Ate Maris Racal. Sobrang light ng lahat and kalmado lang talaga ngayong araw na to. Siguro dahil hindi rin muna nila binigla kaming mga new cast, which I appreciate kasi syempre bago pa lang kami, nangangapa pa. So far, so good. Lahat naman ata ng artista, isa to sa mga dream nila, mapasama sa Batang Quiapo. Isa talaga to sa parang pag nandito ka, in a way, nakaka-validate siya ng feeling. Ang sarap sa feeling. Dream ko talaga tong Batang Quiapo.
She's serving modern Manileña, period! Ganda ko talaga.
Actually, sobrang excited but of course, mixed feelings kasi hindi natin alam yung magiging reaction ng tao, ng social media. But all in all, I'm very excited and just really grateful na mapasama dito sa Batang Quiapo. So maraming maraming salamat po. Isa din po yun actually sa mga nilulook forward ko, yung privilege na makatrabaho ka ng isang veteran actor. What more pa yung maraming veteran actors. It's a wonderful feeling and really great opportunity para mahasa ako. Excited akong matuto sa mga tips nila and ma-challenge na rin sa kung ano yung i-bring nila to the table. Gagawin ko yung lahat para mapantayan yun at least. Yun nga yung thrilling kasi again, dito sa Batang Quiapo wala silang script, which is yun yung exciting but at the same time, that's one of the challenges. So, let's see kung anong magiging connection ko kay Tanggol. And abangan niyo po ako gabi-gabi dito sa FPJsBatangQuiapo.